Hello mga sir, ito meron tayong P C X na one fifty na tinotroubleshoot at kasi itong motor na ito meron siyang error code. Kapag mainit siya ay uh, namamatay yung kanyang makina, hindi na mapa-start. At ang uh, uh, na-trace sa diagnostic tools yung C K P sensor, pero bago na yung kanyang stator. Yan, bago na yung stator niya, papapalit lang yan. Kaso nagkakaroon pa rin siya ng error. At kapag lumabas yung C K P na yon, pag lumabas yung C K P, hindi na andar yung motor.
Sir?
Tumitirik ka,
Umaandar siya pero pag mainit na,
Ito lang, sir.
mamatay.
habang tumatagal namamatay.
Tapos pag gano siya, sir, sa namatay na,
Hindi mo na mapapandar.
pahinga akong konti, pagbukas ko, i-start naman siya.
Umaandar ulit.
Kaya lang, may check engine din. Tapos pag napahinga na ng matagal, wala, wala na yung check engine.
Hmm. Ah, wala na. Sige. Yung C K P sensor yung uh, tinotroubleshoot natin. Kasi bago na yung stator, as, as in buo na. Kaso nung nabuksan natin yung clearings niya, ito, nakita natin to. May adpro. Tapos, pagkumpara natin yung wire ng uh, original stator natin, napakalaki niyan. At ang uh, nilagay, ayan o, ang liliit na wire, maninipis, parang uh, ginawang Yamaha yung motor ni sir. Ngayon, ang ginagawa muna namin,
Nakakabit ko, parang ano lang.
yan, pinapatusok ko muna kay kay Hapon yung uh, C K, C K P na sakit, papunta yan dito.
Ilaw lang yata ng kuryente.
Gusto ko munang malaman kung working pa ba yung kanyang uh, wire to sakit ng E C U. Hindi kami magkakat uh, dyan. Talagang uh, tusok-tusok lang. Color coding lang din naman yan mga sir. Kung ano yung kulay doon, yun din ang kulay dito. At kapag ka kayo na may nagtutroubleshoot ng uh, mga ganitong ano, F I, lalo pa naman napaka-sensitive. Yan. Check natin yung wire ng uh, doon to dito. Kung ilang ang wire yun nandoon, yun din ang hahanapin natin. Tapos gagamitan namin ng contact cleaner para sure ball na matanggal yung mga corrosion. Hindi kami mag uh, parang magbabalat dyan. More in sakit, tusok-tusok lang dun sa pinakasakit dito. Dito, gagamit lang tayo ng hibla ng wire para matusok natin. At kapag nag-ilaw dun sa ating test light, ay good yun. Ngayon, isusunod ko kapag once na naging uh, successful na yung pagtutroubleshoot natin dito at na-check naman natin na goods naman lahat, Ito na yung tatrabahuin natin kasi hindi pwede to. Masusunog yung motor. Kasi high voltage kasi yung uh, manggagaling sa stator papuntang E C U. Kung mapapansin nyo, doon sa mga ibang motor na mga Honda, halos nasusunog yung kanilang sakit dito. Nasusunog sa sobrang lakas. Eh, ang nilagay dito, ayan o, cutting thing.
Kailangan ko ng ano mo.
Tapos nababalatan na oh. Yan, eh, kung nagdi, buti nga lang magkakalayo yan eh. Kung hindi lang magkakalayo yan, baka sira na yung E C U, baka sunog na, mag-short circuit na.
Baka magtutusok dito. Sa kabila ko. Uy.
Basta pagka magto-troubleshoot kayo ng ano nyo mga sira, tatanggalin nyo lagi yung battery para walang trigger na mag, uh, mag-i-spark.
Blue green, uy. Hmm, hey, ano na lang.
Kasi kahit na pagtusok-tusokin nyo yan, kung walang battery, hindi mo, hindi masisira yung E C U. Yan lang yung issue nito, yung gagawin natin. After natin yan, yun na yung gagawin. At syempre, pag nagawa ng lahat-lahat yun, papaandarin natin, paiinitin natin kung lalabas pa yung check engine. Kaya yun muna yung gagawin natin.
Blue green, blue green.
Yan, ito mga sir, na-check na natin. Sakit doon, sakit dito. Tinislight natin gamit yung battery. At ito, ay uh, goods naman lahat, umilaw naman lahat. Kaya susunod natin gagawin, ay uh, tatanggalin na natin to. Tanggalin natin to. Tapos lilinisan natin lahat, i-spray natin ang uh, contact cleaner mula doon sa baba hanggang dito, hanggang doon sa mga ito, yung wire na nakadikit sa chassis. Sige, tanggalin mo to. Tapos ito, tatanggalin natin to. Papalitan natin yung wire. Ito, tanggalin mo yan. Tingnan natin. Sigurado, kinalawang na yan.
Ano yung palyado? Palyado? Oo, mamatay talaga yan, siyempre.
Tingnan natin. Kasi hindi pwede kasi yung ganito mga sir. Kumbaga, pang-uwi lang yan. Pero kung gagamitin mo pang araw-araw yan, example na lang natin kung ginagamit mo sa angkas to, yung matagalang biyahe, hindi siya uubra. Ito, oh. Ayan, sunog na dito.
Sir, kailangan mo ba ng
Dito. Kaya ngayon, ay uh, tatanggalin natin to. Basta tandaan nyo lang lagi dyan yung color coding ng bawat uh, wire kasi magkakaiba yung kanyan position. Okay, tanggalin mo na to. Ito mga sir, tanggalin natin yung E C U niya. At ito na yung E C U niya. Kahit nga dito, nag-corrosion na. Tapos ito, tatanggalin natin to. Lilit ng wire. Hindi siya, ano, hindi siya solid na parang yung stock. Kaya kutkutin mo to, tanggalin mo to. Kaya tanggalin mo yung sakit. Siguro nakasakit din yan. Nalagyan lang ng sealant.
Ito mga sir, ah. Naidug-, nadugtungan ko lang siya ng ano, ng wire. Yung E C U natin, ayan ah. Same pa rin doon sa wire. Kung ano yung standard na wire ni stator, yun ang aking dinugtong. Nilagyan ko ng ano, ng wire. Color coding na rin siya. Yan, puti yung gitna. Yellow yung sa pinakadulo. Tapos blue naman yung nandito. Tapos tatanggalin na natin yan. At ikakabit na natin to. Tapos spray natin ng uh, contact cleaner. Kasi delikado tong kwan nila. Yung ginawa nila. Mapapansin nyo, sunog na siya. Yan, nipis ng ano, ng wire. <clears throat> Malayo. Yan. Ito mga sir, nalagyan na natin yung E C U. Yan na yung wire. Wala na yung adpro. At uh, binabalik na rin natin yung stator para malagay natin yung magneto at yung pan saka radiator. Saka natin siya tatry paandarin ngayon. Painitin natin kung lalabas ang ano, check engine. Yan, ito mga sir, pinapaandar na natin or umandar na siya. Observer natin o observe muna natin to. Sa pag-init ng makina, kung mag-a-appear yung kanyang uh, check engine ng uh, error ay uh, C K P. Kaya kailangan mo natin siyang painitin. Tapos nagpalit tayo ng coolant kasi pink yung ginamit. Kaya pinalitan natin ng ano, ng Prestone yung ginamit natin. Kaya painitin mo natin ito mga sir. Balikan natin maya maya pag mainit na. Yung mainit na mainit. Yung flarings niya muna mamaya natin balik. Hanggat hindi pa natin mapapatunayan na goods na to. Okay, testing mo muna. Ayan, testing.